Ko, bahang-baha na dito sa amin. Kawawa yung fishpond ko. Wala na yung tilapia. Kawawa na. Hindi ko alam kung nandyan pa. Baka inanod na ng baha. Mga bibi ko, nagkalat. Ayun sa balon. Guys. Dito na. Ayan sila. Kawawa naman. Bahang-baha na talaga. Sana tumigil na yung ulan. Tumigil ka naman na po. Parang awa mo na. Kawawa yung mga bibi ko, inanod na yata. Ayan, guys. Sobra, sobrang lakas. Ayan, sobrang lakas yung baha. Ayan. Ayan, guys, oh. Lakas. Yung balon namin, kunti na lang yung angat ng tubig. Ayan na, mapupuno na ng tubig yung balon.